What's up sa inyong tanan mga kauma? So magandang hapon sa inyong lahat. So andito ko ngayon sa aming sayote. Ilalim namin sayotihan. So andito ko ngayon. Kasi nag-ano ako dito ngayon mga kauma, nagtatanim ako ng sayote. So nagdagdag ako ng tanim. So ito yung aking mga itatanim po. So itinanim ko na kasi tumubo na. So ayan o. So may mga naitanim na ako doon. So marami-rami na rin yung aking mga naitanim doon. So nagtanim ako mga kauma ng sayote, nagdagdag. So hindi ibig sabihin na nagtanim ako dito, patay na itong mga sayote, hindi. Nagdagdag lang ko mga kauma kasi itong mga naitanim namin noon, nung una, katulad nito, magdadalawang taon na ito, o tatlo ba mahigit. So nagdugang na kog tanom mga kauma kay aron pohon, kini akong mga gitanom karon, mao na sad ni ang mo bunga pohon sunod. Kay nagtanom ko kay di mi magpawala og sayote mga kauma. So hindi tayo magpa pawala ng sayote. So maintain lang itong sayote na tanim namin, maintain lang ito. Kasi ito aming naitanim noon. So hindi natin to wawalain. So tanim lang kami ng tanim. So kung makikita nyo ay daming laya. So makikita nyo bakit ganyan ay hindi kasi namin yan ano na pruning. Hindi kami nag-pruning kasi busy kami doon sa area ng aming pechay. So nagta magtanim na kami, nagtanim na kami doon. So ito mga kaumaw, so may naitanim na ako dito. So ganito lang magtanim mga kaumaw. So ididemo ko sa inyo kung paano magtanim ng sayote. So paano aming paraan ng pagtatanim ng sayote. So hali kayo, samahan niyo ko magtanim ng sayote. So dito tayo magsisimula mga kaumaw. So ganito lang magtanim ng sayote mga kauma. So ganito aming paraan. So iwan ko sa iba kung paano sila magtanim ng sayote. Pero base sa aking karanasan dito sa aming uma, so ganito aming paraan. So dito tayo magtanim. Tatamnan natin to ng sayote. Kasi hindi kami magpapawala ng sayote. Ay, so ganito lang. So napakadali lang magtanim ng sayote mga kauma. So makikita nyo andyan yung kanyang to punuan ng sayote. So naa siya diya. So niya po diyang pikas. So dito tayo magtanim. Dito sa sentro sa kanilang dalawa. Diri sa tunga. So, bisaya, bisaya lang tagod para di kay di kita mag kuan ba? Di kita ma Unsa ba tawagan ni? Mahasol pag Tagalog Tagalog. Eh. So ganito lang. So iwan ko kung paano magtanim yung iba, pero dito sa amin ganito lang oh, aming paraan. So ganyan, binubungkal ko lang ang lupa na yan. Yan. Bungkalin mo lang. So hindi na kami nag ano, naghuhukay ng malalim. So ganito lang. So kuha tayo ng similya. So ganito lang kami magtanim mga kaumaw. So napakadali lang. So makikita nyo, andito ang kanyang ugat. Ay, ayan. Ito yung ugat sa ilalim ito. So ganito ang kanyang posisyon, no? Ganyan. Medyo mo siya ipa ano, ipa ubos gamay ba. <laughs> So ingon ana ra gud magtanom og sayote. So inani among pamaagi pagtanom sa sayote diri. So dali ra kaayo. Ipadungo lang sa gamay kay ang ugat naman sa ilalom. So dungo lang gamay. So na makita ninyo. So ingon ana ko magtanom sa among sayote diri. So ingon ana mi magtanom. So tara, padayon ta kay daghan-daghan pa ni. So diri na sa ta sa unahan. So dito, dito naman tayo. So same lang mga kauma na proseso. So ganoon pa rin. Bungkalin mo lang ang lupa. Yan. So ganito lang, bungkalin mo lang. So wag mo nang hukayin ng malalim. So mababaw lang. Para nito. Ganito. Na, yan. Bungkalin mo lang, bungkalin. At ito, hukayin mo ng konti. So dito may makit may mabuo na niya na ano, na hukay. So ilalagay natin ating sayote. So ganito lang kami magtanim mga kawa. So anya, padungo lang siya gamay. So tabunan nyo ta gamay. So ana. So pag abot ng tatlong buwan, mataas na yan. Mukatay na na siya mga kauma, mukatay na. So di rin sa ta sa padayon. So makita ninyo mga kauma, so daghan daghan-daghan pa ni. So nagtanom ko kay di mi magpawala lagi og sayote. So hindi kami magpapawala ng sayote kasi ito aming nakasanayan na ay nauna na tanim noon. So hindi namin ito ano, hindi kami ito mag tawagan na, di mi magpawala og tanom aning sayote. So makikita nyo, akong ipakita sa inyo ah. So nagan pa siya ano, mga sakir. So anya no, makikita nyo. So itong mga nauna mga kauma, itong nauna na Kani ito ito. So matanda na to, so magiging ano ito, mamamatay ito. Katulad nito, nalaya na siya, nalaya. Pero dili na siya, dili na siya patay na gyud tanan. So iyag yung main ani nga punuan. So naay mga sakero, na udlot pa na siya bag-o. So makita ninyo oh, oh ano. So kining sayote mga kauma, kaya kayong five years ani. So sobra pa siguro sa five years. Kini siya digay dugay ni siya mamatay nga gulay ning sayote. Hindi para sa uban nga tag duha ka buwan, sa kabuan, ano ra ba? Kini sayote dugay ni siya mamatay. So mo ni nga ganahan kay migtanom ani. Kay bisan og mo barato siya, bugat man. So kahit ano, so kahit mo mura ang kilo nito, mabigat, mabigat man. So di na kay may gansi. So na siya. So nya di ra kay hago mga kauma ang pag-atiman ani. Pruning pruning ra, abono. So yun na ra gud. Basic ra kayo nga pag-atiman ani nga utan ning sayote. So mo ni siya mga kauma. So ito lang. So aking pinakita ngayon. So andito ako ngayon sa ilalim namin sayote. So uh, ipapapatuloy ko muna ito aking trabaho para matapos na kasi medyo umuulan na. So maraming salamat sa inyong lahat mga kauma. So kung makikita nyo man itong video ko ay pagpasensyahan nyo na aking pagtatagalog. Pasensya na kayo kasi hindi ko pa masyadong kabisado ang Tagalog. So marunong ako magtagalog pero hindi gaano, hindi ko gaanong na master. So kayo nang bahalang sumabot. So kayo nang bahalang um umitindi. <laughs> Woo! So <laughs> daghang salamat sa inyong tanan mga kauma. So God bless. So magtiwas ako, magtiwas. So God bless yung tanan. Bye bye. So mo niya mo sa yutihan. Sayote Farming.